Hello, hello mga ka-Berks! Tara, let's! Samahan ninyo akong pumunta sa Second Street para bumili ng coats for winter. By the way, ang Second Street ay bilihan ng mga branded items na binibenta sa murang halaga. Bukod sa appliances at furniture, popular ang tindahan na ito sa branded na damit, sapatos, relo at iba pa. At alam nyo ba, hindi lahat dito sa Japan ay mahal. Marami ka ring mabibiling gamit na mura. Para-paraan lang yan, kumbaga. Gusto ko sanang bumili ng marami, kaya lang, di na pasok sa budget. Next month na lang uli. <laughs> Grabe, sobrang dami talaga ng items na pwede mong bilhin. Nakakalito. Ang dami ring kulay na pagpipilian. Sige mga ka-Berks, enjoy the video!